Tinanong ni Rory kung ilan pang lalaki ang sumalisi bukod sa kanya, at nang sumagot si Katie ng dalawa, ay nangdiri ang kanyang ex at umalis. Nang maglaon ay tinawagan ni Katie si Joel, ngunit ang ina nito ang sumagot, at sinabi sa kanya na sinubukan ulit ni Joel na kitilin ang kanyang buhay. Siya ay kasalukuyang nasa ospital, ngunit hindi pa siya maaaring dalawin ni Katie. Pumunta si Katie sa bahay ng kanyang ama, at nang ibigay sa kanya ni Afrin ang mga lumang gamit ni Doug ay humikbi ng husto ang dalaga. Nalaman din niya na itinago ng ama ang lahat ng regalo at card na ibinigay ni Katie, isang bagay na hindi niya inaasahan mula sa kanyang lasinggero at tila walang pakialam na ama. Isang araw ay ipinaalala ng kanyang ina ang tungkol sa appointment niya kay Dr. Sherman, at nalito si Katie dahil ipinakansela na niya ito. Binati nina Margaret at Katie si Paul ng maligayang kaarawan, ngunit biglang umiyak ang sanggol kaya agad itong pinuntahan ng ina. Ginamit naman ng dalawang mapangalo niya ang pagkakataon na maglaplapan sa kusina. Binigyan ni Katie ng romantikong liham si Paul at pinasalamatan siya ng amo, ngunit pagkatapos ay pinunit din niya ito dahil sa takot na makita ito ng kanyang asawa. Nagsimulang makaramdam ng pananakit si Katie dahil sa kanyang pagbubuntis. Nagpasya siyang tawagan si Paul sa kalagitnaan ng gabi upang sabihin ang tungkol dito. Nagpanggap si Paul na nakikipag-usap sa kanyang katrabaho at agad niyang ibinaba ang tawag na ikinagalit ni Katie. Nakipagkita si Katie kay Dr. Sherman at humingi siya ng mga antidepressant. Gayunpaman, sinabi ng therapist na hindi niya ito kailangan dahil hindi naman siya depressed kundi nagdadalamhati lamang. Sa wakas ay sinunod ni Katie ang kanyang payo na sumulat ng liham sa matandang kapitbahay na nang molestya sa kanya nung siya ay bata pa. Pagkatapos ay tumungo siya sa bookstore at sinabi kay Glenn ang totoong dahilan kung bakit siya huminto sa trabaho. Tinanong ni Glenn kung bakit siya bumalik at sinabi ni Katie na kailangan niya ang kanyang payo, ngunit kailangan muna niyang malaman kung bakit siya nahatulan dati bilang sex offender. Ikinuwento ng matanda ang gabi nung siya ay lasing na pumunta sa bahay ng isang pokpok. Pinapasok siya at inalok ng inumin at ilegal na droga. Wala na siyang ideya kung ano ang nangyari ng gabing iyon at nagising na lamang siya kinaumagahan sa kulungan. Tinanong ni Glenn ang dalaga kung ano ang problema nito at inamin sa kanya ni Katie na siya ay buntis. Plano niyang magpalaglag, ngunit siya ay natatakot. Pinayuhan siya ni Glenn na alagaan ang sanggol at huwag nang makipagkitang muli sa mga lalaki niya. Sinabi ni Katie na papalayasin siya ng kanyang ina kapag nalaman niya ito, kaya inialok sa kanya ng matanda ang bakanting silid sa itaas ng kanyang garahe. Bago umuwi ay pinasalamatan niya si Glenn sa tulong at payo nito. Pagdating sa bahay ay nakangiti ng muli si Katie dahil handa na siyang harapin ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Gayunpaman, nag-take over ang kanyang ina sa kanyang blog upang sabihin sa mga readers ni Katie ang tungkol sa isang masamang balita. Inihayag niya na ang tunay na pangalan ni Katie ay Amy. Pagkatapos i-post ni Amy ang kanyang huling blog ay nakatanggap siya ng isang tawag mula sa isang nakablock na numero at makalipas ang ilang minuto ay umalis ang dalaga at hindi na siya muling nakita o narinig ng ina. Humihingi ng tulong ang ina ni Amy sa mga readers para mahanap ang kinaroroonan ng kanyang anak na dalaga. Binago ni Katie ang kanyang pangalan at ilang detalye ng mga tao sa kanyang blog para hindi siya makilala.